Nabalitaan pala namin na meron pala mga big offer pala dito na talaga namang mag-e-enjoy tayo. Isa sa mga favorite natin talagang kainin ang burger. At para magkaroon kayo ng mga idea, ito pala ang kanilang mga menu. Iba't ibang klase talaga mga burger ang pwede nating matikman dito. Masasabi naman talaga natin lahat sila ay budget meal lang. Located nga pala sila sa Hamdan Street, Abu Dhabi City. Halos katabi lang pala sila mismo ng Adidas Shoes Market. Kaya naman napadayo kami rito para tikman ang masasarap na burger. At ang burger offer pala nila rito ay may kasama na palang masarap na french fries. At ang burgeran pala nito, nag-umpisa pala sila sa mismong California. Kaya naman pala nagsasarapan ang mga burger nila dito. Dahil sa halaga ng thirteen dirhams mga idol, meron ka na palang double patty ang burger mo. At may kasama na palang soft drinks. Ay talaga naman mag-e-enjoy ka dahil sa laki ng burger nila dito, talaga mabubusog ka na. At meron na palang masarap na kasamang french fries at soft drinks. Tara na mga idol, kainan na! Talaga naman masasabi namin talagang sulit ang kainan ng burger dito. Dahil sa double patty ng chicken at beef, talaga naman napakasarap. Tapos sinamahan pa pala ng malamig na soft drinks. Talaga naman nag-enjoy kami rito sa Hardee's. Dito sa Hardee's meron pala silang dito mga dining na talaga namang napakalinis. Pagkatapos ang lahat ng mga staff pala nila rito talaga namang i-accommodate kayo ng maayos. Talaga namang high recommended talaga ang bilihan ng burger dito sa Hardee's. At huwag mo rin kalimutan mag-like and share para updating ka sa lahat ng mga video sa darating pa. Tapos na!